So magandang hapon po, Ma'am Tessie.
Magandang hapon po sa inyong lahat.
Oo. Kasal po kayo, no? Tama? Ni Sir Neil.
Opo, kasal po kami. Opo.
O, at ilan po yung anak po nila?
Isa po.
Ilang taon na po siya?
9 na taon na gulang po.
9 years old na.
Opo.
So nag-aaral na po ito ngayon, no?
Opo.
So I understand, no? Kasi nireklamo mo si Sir Neil, kayo po ay hindi na sa maayos na pagsasama.
Opo.
Kailan pa po kayo nagkahiwalay?
2018 po.
Matagal-tagal na.
Opo, matagal na po.
Bakit po kayo naghiwalay, ma'am?
Nananakit po kasi siya and then lagi po nagseselos.
Okay. Usually, ganyan yung mga combo eh. Seloso na, abusado pa. So, 2018, so 3 taon pa lang yung bata nung kayo ay nagkahiwalay.
Opo.
Siyempre, nasa iyo po yung bata ngayon, no?
Opo.
So, since 2018 po ba, wala na siyang ginampanang obligasyon sa inyong pamilya?
Meron naman po. Kaso kailangan po siyang pukpukin bago magbigay. Kailangan po kulitin.
Pahirapan.
Opo, pahirapan po.
Ginagawa, kailangan mo pang magmakaawa.
Opo, yun po talaga. Gawa sa Meron na po.
Meron na ba siyang ibang pamilya?
Meron po siyang kinakasama, 4 ang anak. Yun po yung sinusustentuhan niya ngayon. Tapos sasabihin niya hindi daw.
Itong apat na bata na ito, mga anak niya yan?
Hindi po.
Anak nung kinakasama po niya.
Na, opo, anak po ng kinakasama niya.
Pero ang sinasabi mo sa amin ngayon, yun pa yung sinusustentuhan niya.
Opo, yun po.
Eh parang mali nga naman yung ganon, di ba?
Opo talaga.
Kasi yung obligasyon niyang legal, eh syempre dun sa biological child niya, dun sa legitimate na anak po niya, yung anak po ninyo.
Opo. Kaya nga.
Sir Neil, magandang hapon. No? Ito kasi, kausap ko lang po ang misis ninyo, no?
Magandang hapon.
Si Ma'am Tessie. Simple lang naman actually yung hinihingi po niya.
Opo.
No? Una sa lahat is yung sustento para sa nag-iisa ninyong anak.
Opo. Opo. Opo.
Kasi masakit sa kanya na ikaw na nga ay nagkaroon ng ibang pamilya, hindi mo pa masuportahan ng sufficient etong legitimate child mo.
Mm.
Anong masasabi niyo po doon?
Hindi naman po sa totally hindi ko masuportahan. Eh, nagkaroon po baga ng may dumaan na bagyo. Tapos ngayon lang ako nakaumpisa magtrabaho.
Hindi rin.
Okay.
Hindi rin. May conversation tayo. Ang sabi mo ng tatlong, kasi ilang araw nagkasakit yung anak ko eh. Ilang araw tapos nakalimot siya ng pusa. Nakiusap ako sa inyo. Sa'yo, kailangan ma-injikan yung anak ko. Eh pero,
Oo nga. Eh, wala man nga akong maibigay, di ba?
hindi, wag, hindi ganyan. May conversation tayo. Sabi mo, sasahod ka. Nangako ka sa bata.
Oh, yun na nga. Di ba pinamasahe ko?
Araw-araw ka nangangako. Pero nasa babae ka.
Pinamasahe ko dito para magkaroon ako ng trabaho eh.
Nasa babae ka, tinanong ka niya nasaan ka. Ang sabi mo, nasa kabilang bahay. O, di ba masakit sa bata yun? Masakit yun. Tapos nakita pa ng anak ko na kumakain kayo sa Jollibee. Samantalang siya, ang taas ng grade ng anak mo.
Dapat, sasabihin ko na nga sa'yo, hindi ko man nga gastos yun eh.
O, di ba? Hindi mo siya mabigyan, mukhang bibig mo, walang pera. Hindi ako maniniwala. Kilala kita, Neil. Kilala kita.
O sige, bibigyan natin ng ano yan kung ayaw mo maniwala.
Kilala kita. Saka yung mga pangako mo.
Sige.
Wala na, ayoko na. Ayoko na, Neil.
Tama, itutuloy mo nga, di ba sabi ko sa'yo?
Mm.
Ito na nga, nag-uumpisa na nga, ano pa ba ang gusto mo?
Hindi, yung umpisa na yan, palaging ganyan.
Palaging ganyan.
Eh, ito na nga, bukas, eh, sa Sabado nga, di ba?
Hindi. Hindi. Laging ganyan, Nel. Ganyan palagi yung ginaano.
O di paano na lang pala, paano pansustento ko sa'yo kung ganyan, ano mo.
Hindi, ano na lang. Kulong kayong dalawa. Gusto ko kayong makulong kayong dalawa. Matapang pa yung babae, di ba? Matapang pa yung babae. Oh. Sa tuwing makakontak kita, binablock mo ko, binablock niyo ko. O, di ba? Tapos kung ano-ano sa akin sasabihin.
Yun na naman tayo, sustento na lang ang bibigay ko sa iyo.
Hindi. Hindi na, Neil. Napakahirap mong hingian. Promise.
O, tamo, sabi mo, hindi mo itutuloy, di ba? Ngayon itutuloy mo pala, magbibigay na nga ako.
Oo. Hindi. Walang bigay. Neil, napaka ano.
O, wag mo naman i-ano, kasi magpapasko naman, di ba?
Hindi.
Wag mo naman.
Hindi, Neil. Tama na yung awa ko sa inyong dalawa. Grabe na ginagawa niyo ano yung anak ko.
Promise naman, promise.
Ikaw, ang sabi mo, gusto mo nang ikulong itong mister po ninyo.
Opo, kasi paulit-ulit na lang po kasi siya nangangako eh.
Okay, more on yung economic aspect, yung gusto nyong isampa dito kay Sir Neil. Ang sinasabi po ninyo sa amin, you have to beg, no? Kailangan nyo magmakaawa.
Opo, kailangan ko magmakaawa.
Mangangako tapos hindi niya susundin?
Minsan isa pa sasabihin niya, magpasa ka ng picture. Sige, tama ba yun? <chuckles> Magpasa ka ng picture, ganyan ganito, oh.
Picture ng bata.
Ako po.
Meron ditong mga conversation ni Neil Pielago at gayon din yung kanyang girlfriend.
Yes.
Actually, yung kabit po is nagsisend ng kanyang mga pribadong
Iyan po. Yan. Diyan nauubos ang pera niya.
opo.
Yung babae niya nagsesend ng...
Mga nude pics po.
Ex niya nung una.
Ayan. Oh, happy ka na. Yan naman. Eh, delete mo. Last na yan. Nakita mo na. Hindi po.
Nakuha ko lang po yan nung na-open ko yung account niya. Iyan po yung una ko nahuli sa kanya.
Pati po yung mga nakabrat panty lang po ay sinesend po.
Okay, ganito ha. Ma'am, kasi sabi niyo kanina no, na gusto niyong sampahan po itong si Neil.
Opo.
Kasi kung umabot sa punto po, no, kasi under VAWC kasi Shari, the mere fact na ang tatay, for example, ay hindi po magbibigay sa kanyang mga anak ay hindi naman po automatic yan, no, na krimen, no.
Opo. Opo.
Pero kung umabot po sa punto na yung ginagamit niyang pang-control yung suporta niya sa inyo, yun po ang pinaparusahan po ng ating batas.
Yes.
Eh dito, sinasabi nyo, you will have to beg. Kailangan mo pang mag-send ng mga pictures mo para lang,
Kahit sa akin, ginagawa niya yan sa akin dati. Pero hindi ko inaano.
ang tawag dito, para lang magbigay siya ng suporta. Eh, obligasyon naman po niya yon.
Opo, opo.
Mag-ano naman ako sa'yo.
Hindi na, Neil.
Ito na nga, baga, nandito na nga ako.
Neil, ganyan palagi yung pangako mo, baga.
Promise nga, ito na nga, oh, mag-uumpisa na ako, pinapakita ko naman na sa'yo.
Hindi na. Hindi na. Hindi na.
Nandito na ako, lumayo na.
Hindi na. Ayoko po.
Promise naman, pagbigyan mo ko ngayon, oh.
Hindi na. Maraming beses na, Neil. Tignan mo yung anak mo.
Oo na nga, promise.
Apektado yung anak mo.
Ito na nga.
Tignan mo. Hindi pagkamusta nga, di ba?
Ito na nga, oh.
Hindi.
Eh, paano ba naman ito?
Nagkasakit siya.
Grabe naman, oh.
Neil, hindi.
Nandito na nga ako, nag-uumpisa na sa'yo, oh.
Ang sabi ng kapatid mo, ipatulfo kita. O, ayan, o, pinaano ko na.
Ito na nga, oh. Mabibigyan pa naman ng ano yun, oh. Ito na nga, oh.
Hindi na, hindi na. Ayoko na, Neil.
Sige na, promise.
Tama na yun sa akin. Tama na rin yung nakita namin ng anak mo. Na sobrang nasaktan yung anak mo.
Hindi na nga, ito na nga, oh.
Ito po bang, ito, no, kasi si Sir Neil ngayon, eh, parang nagmamakaawa na sa'yo, sinasabi
Ano ba naman, oh? Paano ba naman to?
Ganyan po talaga yan.
na magbibigay na siya. Ito ba yung unang pagkakataon na sinasabi niya na magbibigay na?
Maraming beses po.
Pero hindi natutupad.
Opo.
Ang fear natin is, eto, mangangako siya ngayon dito pero hindi lang din naman matutupad. Sa tingin mo ba, ganun din yung mangyayari?
Opo. Opo, ganun din po. Kasi may babae eh. Nakaano siya, naka-under siya sa babae. Ang tapang-tapang pa ng babae.
Sir Neil? Kasi etong misis po ninyo, eh, syempre, maintindihan namin, mas pinaggagastusan pa daw po ninyo yung mga ibang bata kaysa sa mismong anak ninyo.
Hindi naman po ganun, sir eh.
Hindi ako maniniwala, Neil. Kilala kita eh.
Tapos narinig ko kanina, ang dami mo raw rason sa misis mo, pero yung mismong anak mo nakita pa kayo sa isang restaurant,
Hindi po.
Na kumakain.
kumakain. Oh, paano mo i-explain yan?
Hindi naman po ganun.
Masakit yun. Masakit yun sa anak ko.
Hindi naman sa akin gastos po yun eh.
Mas masakit sa akin. Mas masakit sa akin yun. Kasi humihingi ako sa inyo ng pan-Jollibee sa'yo. Kasi mataas ang grade ni Ashley. Lagi mo sinasabi walang pera. O di, eh ako naman, mamimilit ba ako kung wala? Kahit sabihin mong meron.
Wala man talaga nga yun. Sinabi ko sa'yo, di ba?
So ma'am, lahat po,
Yung pera na yun, nag-sweldo po yun ng ano, nagtatrabaho kasi yun.
eto, so ma'am, lahat po ng panggastos ng bata, kayo nagpro-provide.
Opo. Opo, nagtrabaho ako, alam mo rin yan. Sige, sabihin na natin, muntik nang ma-rape yung anak ko dahil nagtrabaho ako ng November. Last na yan. Hindi ko makaanuhan. Tapos, ayun, tuloy-tuloy, nagkasakit. Humihingi ako sa'yo, nagmamakaawa ako sa'yo. Pero ano ginawa mo? Hindi ka nagpa-contact, di ba? Dahil ano, under ka.
Walang partisipasyon, ganon.
Opo, wala po.
Ma'am, nakita naman natin kanina yung pagpasok ni ma'am. Siya po ay PWD.
Yes po.
Lahat, kinakaya ko.
Pero, lahat, no? Siya pa, kaya natanong ko kanina, PWD siya.
Opo, nag-alaga ako ng matanda, 98, pinasa ko yan sa'yo.
Oo.
Pinaliliguan ko yan, lahat, inaano ko para lang sa bata.
Siya nagtatrabaho, siya lang nagpro-provide.
Tapos ikaw,
Although may binibigay naman, no? We have to, I will make it clear. May binibigay pa rin kaunti si Sir Neil.
500 isang buwan, isang linggo, kaya ba yon? May service yung bata.
Oo, kasi kung gusto mo talagang mag-provide sa mga anak mo, Sir Neil, iisa na nga lang yung anak po ninyo, tulungan mo naman yung PWD mong misis.
Araw-araw may activity. Opo.
Siya nga, nagagawan ng paraan.
Opo, opo.
Tapos papahirapan mo pa siya.
Opo. Opo.
Naglalabandera ako, namamlansya ako. Oh, kasama ko yung bata. At least kasama ko siya.
Oo. Obligasyon po natin yan, no, Sir Neil, bilang isang ama.
Opo.
Hindi na nga siya nanghingi sa obligasyon mo bilang asawa eh.
Opo.
Ay, hindi ko po yan.
Kasi hindi mo may...
Kahit sa bata na lang. <laughs>
Yung 9 years old na bata, alam mo naman siguro, nag-aaral yan, may mga gastusin yan, papakainin mo yan.
Kung kakausapin ka na ng anak mo, ang tawag sa'yo, Kuya Nel, na alam mo kung bakit masama ang loob sa'yo. Kasi kahit kamusta, hindi mo magawang kamustahin.
Kailan ba niya huling nakita, nakausap man lang ng matino yung anak?
Year na po yan, hindi sila nagkita.
Taon-taon na?
Year na po. Kahit pupuntahan namin siya, ayun, nandun siya sa babae.
Oh.
Tiyempuhan namin, nandun po siya sa babae. Nagpunta ng ano, sa asawa niya.
Okay. Sir Neil, ha, kasi base dito sa naririnig ko ngayon dito kay Ma'am Tessie, parang lumalabas, hindi nyo talaga ginagampanan ng seryoso yung obligasyon nyo bilang tatay.
Wala po. Wala. Kung hindi ko pa siya tatakutin na ipakukulong kita, hindi siya magbibigay. Yun po yung palagi kong ano sa kanya.
So ma'am, kayo po no dito no, habang nakikinig pa si Sir Neil, porsigido talaga kayo na wala ka nang aasahan sa kanya.
Opo, silang dalawa. Opo.
Kasi ma'am, kung makukulong po
Huwag
Wala naman talaga kami
si
naman po, promise, huwag naman.
inaasahan eh.
Sir Neil, syempre hindi na rin po siya makakapagbigay po sa inyo.
Kakayanin ko, Neil. Nakaya ko nga, di ba, mulat sa pool. <laughs> Hindi ikaw nagpagatas niyan. Ako, Dahil sa kanya dumedede kahit diaper. Sabihin ko na sa'yo, di ba? Alam mo yan. Nagtitinda pa ako dati, di ba? Fishball kikiam, alam mo yan, maano ko, di ba? Madiskarte akong ano.
Diskarte.
Kaya ko. Kaso, ang naano ko lang kasi nakita ng bata eh. Sabi mo pa kanina, ba't ko pa pinakita? Siyempre, karapatan ng bata yun. Karapatan ng bata makita yung ginagawa mo. Apat na anak ng ano, babae. Naku, Neil. Diyos ko po.
Tama, tama, no?
Hindi, Neil.
Huwag naman po sana. Nakausap na ako ng ano, sa Raffy Tulfo. Promise. Pag naulit pa, diretso mo na. Makaawa ko. Promise. Pangako ko na sa'yo. Huwag mo na ituloy. Para makapagtrabaho naman ako ng dire-diretso dito.
Home. <laughs> Ay, Diyos ko po. Makakapag-English tayo. Ilang beses. Ilang beses ka magsasabi ng paulit-ulit na ganyan, Neil.
Sige naman, oh. Oo nga. Oh, ito na, promise. Kasi nakausap na ako ng ano, bibigay ko na sa'yo lahat-lahat.
Hindi. Neil, ilang beses.
Promise. Huwag mo na ituloy.
Di, Neil, kayong dalawa ang gusto ko maano, kayong dalawa.
Sige na naman, oh. Hindi nga. Bibigay ko na talaga sa'yo, promise.
Neil, ganyan ka naman palagi eh.
Dating ngayon Sabado, ibibigay ko sa'yo lahat.
Ganyan ang ginagawa mo.
Oo na nga.
Kaya nga ang laki na, ang tanong sa akin, bakit daw ngayon lang ako nagreklamo?
Huwag mo na ituloy. Sige na.
Kahit paano, lagi ka nagmamakaawa. Kilala mo naman kasi ako.
Sige na, ngayon nga, promise. Bibigay ko na sa'yo. Huwag mo naman na ituloy.
Hindi.
Sige na naman, oh. Nagmamakaawa ko sa'yo.
Hindi, Neil.
Huwag mo na ituloy.
Tama na yun. Tama na yung ginawa mo sa amin ng bata.
Sige na, promise. Sige na.
Hindi. Ganyan ka sa akin palagi. Hindi na.
Sige na.
Kahit yung anak mo, kausapin mo, ay, ewan ko lang kung anong ano sa'yo.
Sige naman, oh. Sige, ibibigay ko na nga sa'yo ngayon, Sabado.
Hindi, ganyan ka na. Hindi, ayoko.
Pagdating ng Sabado, promise.
Hindi.
Makaawa ko sa'yo.
Sabado, magpapadala, tapos wala na ulit.
Oo. Oo, papadala ko na sa'yo. Huwag mo lang ituloy.
Magkano papadala mo? 500. Tapos dyan sa kabit mo, magkano?
Hindi, bibigay ko na sa'yo, promise.
Neil, may nagsabi sa akin. Nakakarating sa akin yan. Mas malaki sa kabit mo kaysa...
Oo nga, promise, bibigay ko sa'yo.
Hindi na, Neil.
Antayin mo yung Sabado. 2 araw na lang.
Hindi na.
Oo. Sir Neil,
Sige na.
Kinabukasan wala.
eto no, parang ayaw pa, hindi pa handa si Ma'am Tessie, no?
Bibigay, promise.
Kasi nga hindi naman daw ito yung unang pangako po ninyo eh.
Opo, maraming beses na.
Parang lahat ata ng
Opo, ngayon nga po, nagpapangako na po kasi ako kasi nakausap
naging pangako nyo kasi hindi
Lagi napapako.
ko na kayo. Sige na naman po.
natupad. So anong panghahawakan ni Ma'am na yung pangako mo ngayon eh susundin mo na?
Pagbigyan niyo naman po ako. Opo, susundin ko na po, promise. Huwag lang po ituloy kasi hindi ako makakapagtrabaho ng maayos na dito.
Sa ginagawa mong paasa sa bata, tignan mo, kahit ako napasakit yan, ano ba yun? Ang laki na nga ng pinayat niya eh. Nag-aaral yan na walang baon, makapag-aral lang. Ganyan siya kasipag.
Nak, huwag naman, oh. Bibigay ko na. Sige na naman, oh. Sige na, kasi ngayon, matagal na itong trabaho ngayon.
Lagi ko naman po inaano, nakausapin niya eh. Kasi hindi ko naman pinagbabawalan na gano'n eh.
Nag-umpisa na ako. Huwag na ituloy. Bibigay ko lahat talaga, promise. Sige na naman, oh.
Okay, no. Sige, Sir Neil, no?
Bibigay ko na, promise.
Okay. So sa ngayon kasi, Shari, no, parang si Ma'am Tessie eh talagang desidido na bigyang leksyon itong si Sir Neil Payolago, no?
Huwag naman po sana, oh. Bibigay ko na po, promise. Huwag lang po.
Kasi kung ang nakikita ko si Jan, pwedeng bumagsak yan, Shari, under VAWC. Magandang hapon po, Ma'am Gemma.
Good afternoon po.
Ma'am Gemma, narinig niyo naman po kanina yung pag-uusap po namin dito sa studio. Siya po ngayon ay desididong magsampa ng kaukulang reklamo dito sa kanyang mister.
Yes.
So hingin po sana namin ang tulong po ninyo bilang VAWC officer. Oo, i-interview natin siya, maihanda po natin, no, yung reklamo at kung anong assistance po, especially dun sa bata na pwede pong ihandog ng inyong tanggapan. Hihingin po sana namin, Ma'am Gemma.
Yes po. Kailangan po muna nila magpa-blotter dito sa barangay hall namin dito sa Barangay Bambang.
Sige.
Hanggat maaari po sana, mag-usap po silang mag-asawa dito.
Hindi ko po alam kung nasaan siya eh.
Para,
Yes po ma'am, no? Sasamahan po namin si Ma'am Tessie Pielago sa inyong tanggapan. Pero ngayon kasi, natanong namin kanina, no, si Ma'am Tessie, hindi din po daw niya kasi alam kung asan ngayon etong kanyang mister.
Hindi ko po alam.
opo.
Nandyan po kaya siya? Would you be aware kung nandyan po sa barangay po ninyo?
Hindi po na.
Kasi kanina, no, natawagan naman namin si Sir Neil. So kami, gagawa po kami ng paraan parang pagtagpuin po sila, no? Si Sir Neil at si Ma'am Tessie.
Ayan.
Tingnan natin kung may mapag-uusapan po sila. Pero as I told you earlier, sa ngayon ay desidido po itong si Ma'am Tessie.
Pwede naman po sila magharap dito sa office po namin dito sa VAWC sa barangay hall, ng Barangay Bambang.
Okay. Sir Neil Pielago, sir, willing po ba kayo na harapin itong si Ma'am Tessie Pielago sa tanggapan ni na Ma'am Gemma?
Hello po. Opo, kaso sa ngayon po, wala pa po akong budget kasi sa Sabado pa po ang sweldo ko.
O, hindi, i-schedule naman po natin yan, no? Sir Neil. Pero yan, I think, yan yung magiging huling pagkakataon mo na pakiusapan si Ma'am Tessie. So, you better go and meet her, okay?
Opo, opo. Wag lang po sana maituloy.
Sige, i-coordinate po ng staff namin yan. Eh, if kailangan bigyan natin ng pamasahe, then ganun lang gagawin po natin kay dito kay Sir Neil Pelago. Pero ma'am, if kayo po ay desidido na magsampa ng kaso, even after na makausap po ninyo itong si Sir Neil, ay kami po ay tutulong po sa inyo.
Salamat po.
Okay? So, Ma'am Gemma Cejas, i-coordinate na lang din po namin sa inyong tanggapan, no?
Yes po.
Maraming salamat po sa inyo.
Salamat din po.
Okay, ang VAWC officer po ng Barangay Bambang Pasig, si Ma'am Gemma Cejas.
Salamat po, Ate Gemma.
Ma'am, in fairness, alam niyo, nakaka-proud po kayo na sa kabila po ng nangyari po, no, sa inyo, ma'am, eh, grabe, napaka-diskarte niyo, ma'am. Madiskarte po kayong ina.
Opo, para po sa anak ko.
Opo, at hindi kayo talaga naasa kay Sir Neil ngayon. Ngayon, tatayo po kayo sa sarili niyong paa nang wala po si Sir Neil.
Opo. Opo.
Opo. Kung may maitutulong po kami, ma'am, sabihan niyo po kami. Pero ma'am, pag-aharapin muna po namin kayo sa Barangay Bambang, sa VAWC, sa office po nila Ma'am Gemma, para kayo po yung magkaroon ng pag-uusap po para sa mga bata.
Sige po.
Pero kung wala na po talaga, ma'am, desidido na po kayo sampahan ng kaso, ma'am, tutulong po kami, ma'am.
Sige po, salamat po.
Salamat, ma'am, ha? At kami po ay humahanga sa inyo, ma'am.
Thank you po. Thank you very much po.
Madiskarte kayo.
Lalo na po kay sir.
Opo, lahat ng trabaho talagang pinapasok niyo, ma'am.
Opo. <chuckles>
Opo.
Lahat na, no, Shari?
Schedule po natin, ma'am, yung pagpunta natin sa barangay.
Sige po.
Sige po, ma'am. Magandang hapon po.